G750A Hyundai Ayan o, oh, ayan Ginangka kami dito oh. Ayaw bumaba Tinakbuhan kami Tinakbuhan kami nito Tinakbuhan kami Tinakbuhan kami neto.

Bakit oh. akong makipag-ano sa'yo? Wala oh. ka namang pangbayan. Gago, ano mo na pangbayan? Tarantado ka ba? Utak nila mo ha? Gago, kayabang mo ah. Atak na ka. Ayan oh. Ayan, kami oh. Ano? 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 Gago, ikaw ka Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga. Ano mo, gago ka? Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga. talaga hindi ko ako nakabanta kaya